Kuman kay birthday man ang ako mother, ayan, magluluto tayo ng... Uy, kabayo ko na ako lutoon. Basta yun na yun. Naunsa naman ka, anak ko? Ay, grabe man mo kasamok ba? Amo ina na ako bata na grabe ka gwapo, na grabe ka samukan, na grabe na inday. Lantawa ton ija upaw, si kauno man iton. Hay! Ayan, magmekos-mekos lang tayo ng ating lulutuin na ulam. Ewan ko kung anong tawag dyan sa inyo. Basta yan na yan. Basta nagluto lang ako ng ulam namin for today's video. Tungod kay kita ang cooker ko man.
Wow!
Tapos ning dako pa nga ako heart kay taglang anta ng ako tita na grabe kuno kagana. Amo lang ng pang restaurant ang ako nilutuan. Char, char, char! Makadako gad sa heart. Ay, cha. Okay, sa sunod na kamo sa ako magpaluto. Kay magana man ta kaha maluto. Char. <laughs> Amo dyan ra ang amo salu-saluhan kuman na duyog.